Nasa ating linya lang ng D P W H Secretary para na rin sa ilang mga dapat ho nating uh, abangan sa mga hindi lalabas ng Metro Manila, lalo-lalo na.
Yan, EDSA rehab. Yan. At saka hindi yung mismong balikan nila, yan ang bubungad sa kanila kung matutuloy ang EDSA rehab.
We have,
O, di ba?
okay, D P, ito na, D P W H Secretary Manny Bonoan nasa ating pong linya ngayon pong Lunes Santong ito, mga kapuso.
Game.
Secretary Manny Bonoan, magandang umaga po sa inyo, sir. Si Orly and Weng po ito sa Saksi sa Double B.
Good morning.
Magandang umaga, magandang umaga, Orly, magandang umaga, Weng. Magandang umaga po sa ating mga listeners
Na, na,
O, ano po talaga?
at uh, mga taga-subaybay.
na, na-imagine, na-imagine ko na kasi may mga, may mga paghahanda na sa EDSA, eh, mga pinipeso-peso na yata tayo unti-unting mga kagamitan.
Oo, nagtatanggal na ba ng barrier dyan?
Tama ho ba yun, Secretary?
Oo nga, uh, hinahanda natin pero ang gusto ko lang sabihin, hindi kami maggagawa ngayon itong Holy Week, no?
Ah.
Uh, hindi pa, hindi kami makakapagpagawa itong Holy Week actually.
Bakit po, Secretary?
Mm.
Ang target, di ba, April fifteen dapat?
Uh, oo nga, oo nga, Weng, pero uh, there has been some uh, adjustments dun sa schedule namin.
Mm-hmm.
Kasi, uh, well, we are, <clears throat> excuse me, we are also preparing for the ASEAN meeting.
Mm-hmm.
Oh.
So uh, anyway, I think uh, makakapagsimula na lang kami pa siguro after the elections na para hindi maabala lahat ng mga, mga
Ah.
After May
tao natin.
Masyadong matagal yung pushback nun.
twelve na.
Mahaba yung pushback, Secretary.
Oo nga, hindi bale. At uh, actually, ang priority naman namin na sinas- uh, gagawa namin is actually dito sa may section ng uh, from Pasay to uh, Guadalupe para uh, ito kasi yung mga dadaanan ng mga bisita natin.
Mm-mm.
Mm-mm.
Uh, so yun ang unahin namin and uh, we hope that we can complete that uh, towards the end of the year. No?
Okay.
Oo.
Yung dalawa, yung northbound and southbound na yun, yung gagawin na namin dito.
Y- yung Guadalupe, may, may, may aayusin kayo doon, lalo na ho yung lagi nakikita medyo parang palaki ng palaki yung parang gap. Ano po?
Oo.
Eh, sa Guadalupe kasi, Orly, yung uh, gagawin namin yung mga dalawang outer structures, no? Pero uh, dapat nga rin, umpisan din namin sana itong taon na ito, kaya lang uh, because of uh, yung uh, ASEAN meeting natin, uh, ang gagawin lang muna namin dito is ilalagay muna namin yung mga detour bridges, uh, southbound at saka northbound, and then siguro um, in uh, pagka natapos yung ASEAN meeting, saka na namin uh, kukumpunihin yung mga dalawang structures.
Kailan po ba ang ano, kailan at hanggang kailan yung ASEAN meeting na yan para malaman ng publiko kung ano talaga yung dapat nila antabayanan?
Um, yung ang schedule uh, yata, Weng, is actually na magsisimula dito sa mga uh, April, May, uh, June, up to October yata eh.
Mm-hmm. Mahaba.
So uh, mahaba, mahaba yung kanilang, uh, well, in several uh, areas of the country naman, pero karamihan dito sa Metro Manila yata.
Mm-mm. Mm-mm. Okay, kung uh, after election na ito magagawa yung EDSA rehab, Secretary, kailan talaga ang eksaktong petsa na inyo pong nakikita?
Yeah. Well, uh, nakikita ko dito mga May fifteen siguro.
May fifteen, right after election, three days after elections.
Yes. Yes.
Okay, May fifteen and um, ano na yan, uh, nakalatag na lahat, Secretary, uh, from paglilinis muna ng ano, uh, mga harang-harang sa EDSA, katulad ng mga barrier yata, kailangan tanggalin yun, Secretary?
Yes. Yeah, kasi uunahin namin yung uh, busway uh, southbound uh, Weng, ang uh, gawin muna namin, no?
Opo.
So, uh, ililipat muna namin yung mga barriers uh, to uh, the other side of uh, uh, the other lane.
Mm-mm.
Tapos gagawin namin yung uh, busway all the way to the south uh, hanggang uh, kung ano na makakaya namin from Caloocan going to the south.
Oo.
But ang priority namin is actually dito sa may Pasay to Guadalupe.
Ano yan yung... Okay, pag sinabi po nating busway, yung one lane lang na yon ang gagawin muna, hindi kayo magkakain ng isa pang lane kahit man lang sa bandang gitna.
Hindi pa, hindi, hindi lane.
Isang lane lang talaga.
Yeah, yeah. Lane by lane lang ito para hindi masyadong ma-disturb ang traffic.
Ah, okay. So pag halimbawa natapos yung busway, ibabalik na ulit yung flow ng traffic doon ng mga exclusively for buses, tapos
Okay.
Tapos, yes, that's right.
another lane.
Yeah.
Mm-hmm.
Ganun na scheme natin.
Opo.
Okay, so Secretary, since magkakaroon ng delay yung EDSA rehab, yung mga programa para sa pag-asayos ng EDSA, ano po ang, meron pa rin magiging mga pagkukumpuni ngayong Semana Santa, lalo na itong Huwebes Santo at Biyernes Santo hanggang uh, Easter Sunday, uh, Secretary?
Um, wala na early, I think uh, wala na itong Holy Week.
Wala na.
Uh, uh, wala na kaming gagawin muna dito sa EDSA. All the way.
Mm-hmm.
Uh, I think ang ginawa namin itong weekend is actually yung kinukumpuni lang ng konti yung sa may uh, um, uh, dito sa may uh, flyover, dito sa may um, intersection ng uh, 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 sa may Pasay.
Ah, wala na.
Mm-hmm.
Mm-mm, mm-mm.
So yun lang talaga nila ina-expect hanggang sa Guadalupe Interchange.
Yes, sa Guadalupe.
Mm-hmm.
Mm, Secretary, anong papel ng M M D A sa whole um, EDSA rehab program na ito?
Uh, well, Weng, silang, uh, they will be the one responsible for the traffic management actually.
Um, okay, and lahat po yun nakapag-coordinate na kayo kung ano yung...
Yes, yes.
Kasi may ano yan eh, kumbaga parang may plano, hindi ba? May, may uh, kung plano kung saan mo patatakbuhin ang, kung uh, ihahalo mo ba yung mga bus na lalabas mo doon sa busway, doon sa ordinary lane na dinadaanan ng mga private cars.
Yes.
Medyo mabigat yun, Secretary.
Tama yun, Weng. Kaya Well, in the first uh, first few days of uh, yung start ng construction, titingnan namin, actually titingnan ng M M D A how is the flow of traffic. At siguro, well, there will be some adjustment siguro if they find it na medyo kailangan i-adjust.
Mm-hmm.
But uh, they will be the ones responsible for uh, the management of the traffic.
Oo. Tapos 'di ba, Orly, ang balak dyan, Secretary, talagang huhukayin mo pati yung semento sa ilalim.
Oo, na,
Yeah.
Bubungkalin yun, lalatagan yun ng panibagong latag ng semento medyo mas matibay.
Tama yan, Weng. Tama.
So sangkaterbang transmit mixer at saka mga
Uh, we will,
oo.
backhoe ang ilalagay natin sa EDSA.
Ang kapal na yata, dalawang dangkal na yata ang kapal na.
yes.
Oo.
<laughs> Secretary.
Uh, tama naman, patibayin na natin, Orly at Weng,
Uh, isa na lang, ano.
Mm.
para isang beses na lang na
Oo.
Okay.
gagawin.
Pero factored in na po yung halimbawa, kung labing dalawa o sampung transmit mixer ang maghahakot ng semento dyan, eh kung busy street yung EDSA, lalo na kung pagbalik po ng, ng mga tao galing from Holy Week vacation.
Well, uh, titingnan natin.
Ay, hindi na pala. May na pala ito. May na. So busy na rin yun talaga.
May, May, sa May.
Oo, wala nang baka-bakasyon.
Mm.
Yes.
May, may, meron siguro na na pag-adjust ng oras sa pag, pag tulad ng uh, pagtatayo ng mga uh, ng ano ng uh, M R T, may oras sa pagdating ng mga malalaking mga hindi sasabay sa rush hour.
Secretary. Yes. Yes.
Tama yun, Orly. I think uh, meron din sila adjustment dito sa may M R T.
Mm-mm.
Uh, kasi I think ang kwan ng uh, D O T R is actually they will try to increase the frequency yata ng uh, ang ano ng uh, M R T lines, no?
Mm-hmm.
Mm.
At saka yung capacity, increase yata nila, increase ng capacity ng M R T.
Mm-hmm.
Well, at least uh, itong Holy Week, uh, wala yung inaasahan natin. May enjoy na ating mga kababayan yung pagbiyahe, yung uh, panahon na makikita nila na wow, ang ganda pala ng EDSA.
Yes. Mm-mm. Wala pa. <laughs> Wala pa.
<laughs>
Baku-bako pa muna ulit.
Secretary, bago, bago lang ho namin uh, tapusin ito, may nangungulit lang eh.
<laughs>
May update na ba tayo dun sa nagibang tulay?
Yes.
Uh,
Sa Isabela?
Um, well, Orly,
Isabel?
Oo.
matatapos yung uh, kuwan namin, yung uh, yung uh, forensic investigation namin by uh, April twenty-five, no, yun ang target namin.
Ngayon na, April twenty-five. Ma,
Mm-hmm.
April twenty-five yung kuwan namin, no.
ma, oo.
<clears throat> Yung,
Kasi habang habang pinapanood ko yung mga binabalik, tanaw ko yung mga istorya ng tungkol sa nagibang tulay na yan.
Mm-mm.
May napansin ako eh, mukhang yung pinaka yung pinakailalim, yung hindi hindi yung ano ah, hindi yung support ah, hindi yung arc support ah.
Mm-mm. Mm-mm.
Yung pinakailalim ba parang kumbaga sa uh, kumbaga sa tinamay parang hindi siya na-bake ng maigi.
Yung lupa.
<laughs> Parang
Oh, parang, ma-, parang ano siya, malambot.
ba, pa, tas parang may may ano eh, parang may may may, may crack na parang kaduda-duda para sa isang base yung yung pinapatungan mismo ng pinakakalsada, no, Secretary?
Mm. Yes.
Well, eh, lahat ito, Orly, tinitingnan namin kung ano ba talaga naging diferensya from the very start, no?
Mm-hmm.
Kaya, um, well, um, suppose uh, by uh, twenty twenty-five, we should be able to come up with some conclusions.
Mm-hmm.
And um, ang pinaka-importante sana dito is actually how are we going to move forward na yung kailangan ma-rehabilitate o
Mm-mm.
Mm-hmm.
ma-reconstruct yung nagiba, or what do we know, what do we need to do to strengthen the entire uh, bridge structure actually.
Mm-mm. So for, for, for the meantime, uh, the whole stretch ng bridge na hindi po pa rin po nadadaanan.
Oo.
Hindi pa, hindi pa, Weng, hindi pa,
Aha. So saan
Mm-hmm.
hindi pa.
dumaraan ngayon yung mga motorista, lalo na po yung may mga dalang mga produkto to and from?
Yung pansamantalang tawiran sa ibaba. Sa ibaba.
Yun din yung dating, uh, yung dating tulay na nasa baba,
Mm-mm.
Mm.
yun pa rin yung ginagamit, Weng, ngayon.
Mm-hmm.
Mm.
Yung, ay matibay, matibay.
Matibay naman po yun, Secretary.
<laughs> From the longest time, yun pa rin ang ginagamit.
Biruin nyo.
Sana pala hindi natin pinalitan, no?
Dapat kinuha niyo contractor na gumawa na. <laughs>
<laughs>
Eh, tari. Di, biro lang yan. Alam natin marami magandang proyekto dyan.
Ay, linawin ko lang pala. Oh, Secretary, yung Guadalupe, kailan niyo po ulit sisimulan yon? Isasabay niyo ba doon sa EDSA rehab by May? Hindi naman.
Eh, hindi, hindi, Weng, I think uh, we will try to kwan dito kung uh, makagawa kami ng twenty twenty-six, later part of twenty twenty-six na siguro.
Mm-hmm. Aha. Ah, mas later na yung Guadalupe.
Eh, or what, uh, palagay ko twenty twenty-seven na the full, uh, full rehabilitation na.
Alright.
Mm, okay.
Mm-hmm.
And uh, sa ngayon kasi, sa ngayon kasi na um, Holy Week, well, uh, pinagtuunan uh, pansin din namin yung lakbay alalay namin along all national
Um, may meron.
Mm-mm.
roads.
Mm-mm.
Kasi uh, siyempre kailangan natin um, patingnan natin yung pagbibiyahe natin mga kababayan,
Mm.
Mm-mm.
lalong-lalo na sa mga national roads natin. Uh, well, uh, pagpaumanhin na po ninyo at medyo may problema lang kami ng konti dito sa may, uh, sa may Camarines uh, Sur, dito sa may Quirino Highway.
Bakit po?
Eh, kasi uh, <clears throat> ginagawa namin pa ng uh, paraan kung uh, yung, yung mga nasira nung mga tag-ulan nung uh, mga December to uh, February.
Mm-mm.
Uh, marami yung mga nasirang uh, mga pavement sa lugar na yan, but we are trying our best actually na uh, kinukumpuni namin or uh, ima-manage namin ang traffic kahit
Mm-hmm.
Yan yung, yan yung naging sanhi ng matinding traffic yung nakaraang Enero.
papaano.
Di po ba?
Yung twenty-four oras nasa kalye ka,
Oo.
Yeah, yeah.
di ba?
Yes, uh, yes, uh, yes, Weng, yeah.
Mm. Mm.
Mm.
Um,
Secretary, mm-mm. Go ahead po.
so ginagawa lang namin ng paraan, nandoon namin ng mga tauhan namin and uh, to uh, try to uh, alleviate uh, yung yung mga pag-congestion ng traffic in that area. Yun lang naman along all the national roads in the country.
Mm-hmm. Oh, Secretary, inaasahan po namin ng malaki itong EDSA rehab. Sana po ano na to, talagang pangmatagalan na to, Secretary.
Hindi lang kasi ito eh. Oo.
Yung
Hindi.
Oo nga.
pag sinabing matibay ang semento, talagang matibay.
Oo, pero di, alam ko, di lang ito yung uh, hamon sa D P W Ngayon, Secretary Manny, pati yung tingnan kung meron dapat na i-retrofit dahil nauuso ngayon yung paghahanda sa the big one.
Mm. Yes. Mm-mm.
Uh, meron pa ba kayo nakikitang siguro mga flyover, mga tulay, kung ano man dapat na i-retrofit ngayon uh, kung sakasakali man, Secretary?
Yes, uh, Orly, co- continuous naman yung ginagawa namin kasi in fact mayroon kaming uh, programa sa World Bank for uh, the seismic uh, seismic resiliency program, uh, especially dito sa mga uh, bridges, flyovers, at saka yung mga um, government buildings, uh, Metro Manila and other parts of the country.
Mm.
Naumpisa nito um, several years ago pa, so continuous ito.
Oo.
Actually, so na marami na yung uh, na na-assess namin and retrofitting is actually uh, ongoing sa lahat ng ng mga structures natin. I remember na yung dito sa mga flyovers natin uh, way way back, uh, na-retrofit na yung mga uh, kwan, mga uh, mga piers, uh, mga yan kasi uh, because of the seismic, uh, new seismic code actually, na-retrofit na kaya napapansin ninyo ma, ma makapal na yung uh, kwan ng mga mga um, uh, ano na ngayon ng mga flyovers natin sa Metro Manila.
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
Yung mga um, uh, poste ng mga fly, uh,
Opo. Mm-mm.
Mga mga pundasyon nila.
flyovers.
Well,
Mm.
Yes.
bukod dito, maiba lang ako, Secretary, dahil dahil diyan sa binabanggit ko ng mga seismic uh, test and uh, awareness and Secretary, may may pinagtutuunan daw na ilang mga gusali, particularly mga condominium, na meron namang uh, merong advisory tungkol doon sa yung fault line.
Yeah.
Mm-hmm.
Uh, West Valley Fault na sinasabi.
Hmm.
Yung iba talaga ando doon nakatutok at meron dapat palang uh, sinusunod doon yung mga magko-construct ng mga gusali. May parang may mga hindi ho yata yun sumusunod sa dapat na usapan at uh, dapat din tingnan itong construction na ito. Secretary, tama ho ba yung observation na ito?
Well, actually, itong uh, kwan ito yung mga multi-story building, actually, I am sure that uh, they have been uh, designed actually to, uh, ang, ang alam ko, sumusunod, sumusunod uh, Orly, in fact, medyo uh, kwan yung conservative yung ano, design uh, requirements nila.
Sumusunod naman. Sumusunod naman. Okay. Mm.
Kasi ang alam ko dito, I think uh, maabot na yata na seven point eight uh, yung uh, seismic uh, design
Resiliency program.
Mm-hmm.
Uh, requirement.
requirements nila eh.
Uh.
Ang problema, Secretary, sa Katerba Condo tinatayo ay kaliwat kanan, napakadami sa Metro Manila lalo.
Oo nga.
Yung ba'y natutuunan pa ng pansin? Kasi sasabihin, oh sige, sumusunod kami sa building code na bago. Pero yung checking nun, nagagawa ba natin ng tama?
Yep.
Kasi baka biglang pag nagkaroon ng the big one, nagkaroon ng crack, saka tayo kikilos na, ay, hindi pala nasaktuhan ng building code.
Um, ito yung sinasabi namin sa mga building officials, uh, actually, uh, Weng, na dapat uh, they have to uh, ensure that uh, yung lahat ng uh, design parameters for the seismic resiliency uh, requirements, eh, dapat nasusunod talaga yan.
Opo. Mm-mm.
No?
Mm-mm.
Talaga susunod nila yan. I think uh, ito nga yung pinag-aanuhan namin with the local governments and uh, yung uh, mga building officials natin that they have to be very strict actually on enforcing actually yung mga new seismic uh, design parameters.
Mm-hmm. Alright. Okay, Secretary, maraming salamat po sa Monday morning.
Okay, sige po. Oh, at uh, priority mo na siyempre ngayon yung pabiyahe natin mga kababayan.
Of course.
So bantayan na muna tayo, bantay biyahe muna tayo, Secretary Manny.
Oo, thank you, sir, ha.
Thank you, thank you, Weng. Thank you, Orly.
Good
Thank you po.
Salamat po.
morning. Thank you.
Good morning, good morning po sa atin lahat.
Si Secretary Manny Bonoan, mga kapuso, kalihim ng Department of Public Works and Highways, D P W H, ang inyo pong napakinggan.
Yan.